Oh guys, magligpit tayo kasi pupunta tayo ng probinsya. Probinsya ng Nueva Ecija. Ito yung sasakyan natin. Two wheels. Si Kenken ang mag-drive.
Sindihan mo yan, oh, pag ano.
Naka-ready na si Wonder Tatay, naka-helmet na, oh. Oh.
Bye-bye.
Uwi sila.
Ano oras yung tutulingan?
Ano oras na ba dyan?
Mag-aalas 11 na.
Ewan ko. Oh, magdahan-dahan ka, Ken, pagpatakbo, ha. Hindi makita eh.
Alas 3.
Anong oras ba?
Talo lang.
Oh, mag-ingat kayo. Ingat. Oh, alis na sila, guys. Punta na silang probinsya.